You wanna ask question to ating ano, Senator Benhur?
Senator Ben, pinapakinggan ko po kayo ngayon. Nararamdaman ko yung sincerity niyong tumulong. Madami na din naman akong, kami, no, na kinover na tatakbo. At madami kayong parehong sinasabi. Yung food security, itong electricity, iaahon yung antas ng buhay. Ano po yung pagkakaiba ng inyo?
Nice.
It is my track record, Mr. Panganiban. Kasi, I'll give you one example. I'll give you one example. And this is one of the most urgent. Lahat tayo, tinitignan natin ang ating educational system. Yung PISA, tinitignan yung galing sa math, science ng mga bata. Nasa laylayan tayo parati. At parati sinisisi educational system. Year 29, 1999, gano'n na pala katanda, gano'n na. 26 years ago, mayor po ako noon. Kulelat kami sa nutrition sa buong Metro Manila. One out of three children malnourished. Alam niyo kung ano effect kung malnourished yung bata? Utak, brain damaged. At once brain damage ang bata, how can he comprehend? Maski bigyan mong the best teacher, the best nutrition, late na. First 1,000 days. One out of three Filipino children. Ngayon, 2025 is one out of four. So, noong 1999, ginawa namin, buntis pa lang inalagaan na namin. At pagkapanganak, breastfeeding, binibigyan pa ng pagkain, tutok bawat bata. Hanggang sa nag-number one kami sa Metro, hanggang kami ang number one sa nutrition sa buong Pilipinas. We coupled that with a good education program. May laptop ang mga bata, eskwela ganyan, at may baon pa ang senior high school. You know what? National Achievement Test namin. Kami ang number one sa Pilipinas ngayon. The most healthiest babies and the most intelligent students. So ang premise is this, you take care of the babies. Kasi maski galingan mo yan educational system, kung ano pang sabihin mo libre, kung hindi mo na makomprehend ng utak ng bata, dahil nung baby siya, napabayaan siya, baliwala. And that ratio is one out of four Filipino children right now. One-fourth of our children are stunted. That is the record. So we must address that. Ang point ko is that yung lahat ng pinag-uusapan, nagawa ko na eh.
Pabahay. Linis ng tren. Binili namin, 2,000 nakatira. Hinati namin ang hulog 200 pesos lang. 200. Ngayon, 2,000 pamilya, may bahay at lupa na, may title. Dinagdagan pa namin ng mga mortgage program. Bibili namin estate, ang susi dyan, interest. Kasi kung uhiram ka sa bangko, dumodoble interest. Nahirapan ng tao. Gawin mong haba mo 30 years, yung abot kaya, pero halos walang interest. Maniwala ka, kakayanin ng tao yan. That was the secret. That's why we've got 7,700 families freed from the bondage of squatting. Yung sinabi ko lahat kanina, nag-number one kami, and we've already done it. Itong kuryente, ginawa ko rin ng araw. Pero natalo lang kami sa botohan. Pero ito gagawin ko ulit ngayon. Thank you.
Salamat po. Last question po.
Okay, so go ahead, Jojo.
Tingin ko po kasi kulang din po yung ibang mga tao sa tamang edukasyon or point of view kung paano pumili. Kumbaga minsan binabase na lang nila kung ito mukhang mabait to, ito magaling to magsalita, ito madaming supporters to. Halimbawa po, Senator, hindi kayo tumatakbo ngayon, tapos yeah, nakaharap sa inyo lahat ng kandidato, tapos may lalapit sa inyo, "Sir, tulungan niyo po kami bumoto. Ano po ba dapat ang tingnan namin?"
Wow. Thanks, Joe, for asking. I've been meaning to. Naunahan mo lang ako. Wow, oo. Go ahead, sir, Senator.
Sa mga kababayan po natin, itong eleksyon ng senador, ang senador po ay gumagawa ng batas, gumagawa ng polisiya. Dapat alam niya ang lahat ng aspeto. Pag hindi lamang tungkol sa kalusugan, hindi lamang tungkol sa pelikula. Ekonomiya ay napaka-importante. Papataw ka ba ng buwis dito? Magtatanggal ka ba? Baka papogi ka ng puro benepisyo pero wala namang pagkukunan ng pera. Paano mo babalansehin yan? West Philippine Sea, foreign relations, importante yan. Lalo na ngayon nagkakainitan. Paano ka ngayon kikilos dito? Educational system natin, defense natin. Marami pong polisiya ito. Ito lang masasabi ko sa inyo. Ako'y isang abogado. Ako'y nagturo sa National College of Public Administration sa UP, University of the Philippines.
Wow, NCUI.
Ako po'y 15 taong mayor ng Mandaluyong. Ako'y naging congressman. Ako po ang principal author ng amendments sa Urban Development Housing Act. Ako'y naging MMDA, mabigat po ito dahil COVID time. At alam niyo naman, nung COVID na yun, kailangan pag-isahin mo, mayor. At that time, ang mayor sila Isko Moreno, katakbong presidente, Joy Belmonte, Abby Binay. So, ang secret is pag-isahin mo sila para kung lockdown ng isa, lockdown ng lahat.
Sharing ng lahat of vaccines, wala nang boundaries, and sharing with the neighbors. Nagawa namin yun. And we were the template to follow. And of course, noong DILG, hawak ko na ang pulis, hawak ko bumbero, hawak ko fire, hawak ko ang mga governors, hawak ko Commission on Women, Youth, Muslim Filipinos, para kang little president. Remember yung kay Bantag, kay Percy Lapid, pinatugis natin. You remember during those times, pinatay si Degamo ng isang congressman. Wala akong pakialam, pinademanda ko si Congressman Arnie Teves. Remember, we found 990 kilos of shabu. Ang nagbebenta isang pulis. Nag-usap kami ng ating Pangulo at ni PNP Chief Azurin. 2 years ago, January, ako lang yata sa kasaysayan ng Pilipinas, nagpa-resign ng lahat ng generals and colonels of the Philippine National Police. And that is cleansing of the ranks. Why? 99.9 of the police are heroes. It is these few police, but nakakatakot, they occupy high position. Para lang mag-report ako sa inyo, 54 ang pinademanda natin. 18 tinanggap ang resignation at apat dito summarily dismissed. Coupled with that, during my term in office, the PNP seized 33.8 billion worth of drugs, the highest in the history of our country for the first 2 years. And then marami pa mga high-profile na arrest. These are just some of the things na dapat ito isang taong, kasi fate ito ng bansa natin eh. For the next 6 years, saan tayo tutungo? Para sa akin, wala na yung sana ganito, sana ganyan. We go down and do our homework. If it's about the films, nakapagkausap na ako sa kanila, i-execute na lang natin yan. If it's about education, nasabi ko sa inyo kanina, if it's about nutrition. So, kailangan someone na maalam, hindi po pwedeng isang taong pagpasok, eh, doon pala siya mag-aaral. Doon pala siya magtatanong kung anong gagawin niya.
Cute.
Hindi natin kailangan ng gano'n.
Robin Padilla pala yun.
I know.
Kawawa ang bansa natin dito. No, sana maunawaan ng lahat po na nakikinig at kababayan natin dito.
Alright. Thank you, Senator Joe. Thank you. Ah, beautiful question. At syempre, to complete the Regal <laughs> Entertainment family, I'd like to call in also a full-blooded Monteverde. He is a board member of the Regal Entertainment, Mr. Dondon Monteverde, to join us here sa presidential table. Sir Dondon, please join us.
Alam ko si Dondon Sermino.
Ayan.
Nakita ko si Miss Roselle kanina. Talagang she was into all this. Nakakatuwa naman talaga da, ano, yung mga, all the more I am convinced he will be part of my, anim lang talaga iboboto ko, charing lang. Sir Dondon, a word from you, please. Also a part of the Producers Guild din kasi si Sir Dondon eh. Message lang po sa mga nandito kay Senator, future Senator Abalos.
Thank you sa pagdala niyo dito. Sana supportahan natin si Senator Abalos.
Of course! <laughs>
Yeah, yun lang. I mean, siyempre, nakita naman natin mga nagawa niya yan, no? Yeah, yung mga accomplishments niya, and I think it speaks for itself na.
Thank you, sir. Ayan, ang ganda ng photo op. Okay, kanina I spoke to him. Sabi ko, he is also a producer and sabi ko, can you speak in behalf of the Producers Guild? Sabi niya, pwede bang ako na lang as a producer and an industry person? Direk Percy has something to say. Direk Percy, please, a word or two from you.
Hi.
Can you
Yeah. Okay, kaya ako nandito kasi I heard nga that there's this press con for Secretary, Senator <laughs> Abalos. Sabihin ko lang yung experience ko, the few times na may encounter kami ni Sec. Nagsimula yan ng fluvial parade ng MMFF. And I must say, sabi ko nga, go tayo dito kahit na it sounds really parang mag-work ba to? Umuulan, nasa ilog tayo. But I really appreciated na nakahanap ng solusyon. Hindi pwede magka-parade eh, di ba? And there's no other way to do it. So, go kami, di ba? At from that point on, inisip ko na, if there's a man na willing to try out new things, we should support. Di ba? Kasi may ginagawa to solve the problem eh. Tapos, next na nagkakasama kami ni Sec is ano na, for the producers na, when we were lobbying nga for support for the industry, kasi nga the industry really needs help. Na-appreciate ko na nakikinig talaga siya.
Oh, salamat.
Inintindi niya lahat ng problema. Hanggang magkasama kami sa LA, naglalakad na lang siya papunta sa kotse, ang dami pang tanong sa akin kung ano yung mga problema pa isa-isa.
That's how he's into the ano, no, industry, no?
Yeah. So, kaya, I mean, tinanong nga ako na kanina to talk for the industry. I'm not going to go beyond it. Kasi alam na namin that we are in good hands with Secretary Abalos. Ang maganda is that I think what we have here is a man of action. Na it will go beyond. Kung may problema, alam ko makikinig, iintindihin at action. So, you have our support.
Okay, thank you, Direk Percy. Okay, in as much as gusto pa natin makipagtsikahan, kailangan ko na daw ng last question. I think I understand Rey Pumaloy, who is a 45-year nasa industriya. <laughs> Charot.
Ray, kilala pa natin ang tatay ni Senator, ha? So, be nice.
Oo nga. Nakita naman natin yung malaking pagbabago sa Mandaluyong, di ba?
Di ba?
Under the Abalos.
Oo.
Tanong ko lang, showbiz lang po ito ha, Senator.
Please, oo, anything lighter.
Have you already spoke with Vice Ganda dun sa ginawa niya and sa iba pang mga other celebrities na surprisingly eh, nag-endorse sa'yo? And tinanong mo na ba sila kung ano ang nagbigay sa kanila ng idea? Kasi usually talagang nilalapitan ng mga politicians talaga, ng mga tumatakbo, ang mga celebrities. Pero ngayon kami na-surprise na meron pala mga celebrities na nag-endorse talaga ng walang kapalit. As in.
I know.
Actually, we have a common friend, no, si Cora Rodrigo. However, hindi ko alam yung number niya. So I'm asking Cora na baka pwedeng hanapin yung number para personal mapasalamatan ko naman. Or probably maski madalaw ko man lang para personal na mag-thank you sa kanya. Yung mga ibang nakasama ko, no, sila Priscilla Meirelles, sila Ai Ai, si Ai Ai nag-motorcade pa nga para sa akin.
Oo.
<laughs> Natutuwa ako, napakabait niya, no? Si Jason Abalos, si Jake Cuenca is from Mandaluyong, no?
Wow.
So he's also helping me kasi yung mismong lupa nila is part of our housing project. So ini-endorse niya ako as part of that, no? Bea Santiago, no? Nakapagpasalamat na ako sa kanila lahat. Si Kim Rodriguez, nagpasalamat din ako sa kanya. Nakasama ko siya sa Bicol, no? At marami pang iba. Kaya nakakatuwa yung number of endorsements.
Yay.
Yung housing project po nung kay Jake Cuenca, nung time ba na wala pa siya sa showbiz or?
At tingin ko, bata pa siya noon dahil lola niya kausap ko noon eh. Ang ginawa ng lola niya, kasi may mga matagal ng informal settlers doon. So ang ginagawa ko as mayor, kung makaipon ako ng may pera, binibili ko ito. At yung mga nakatira doon, pinapatayuan ko, ito ay pera lang namin ha, ng 4-story building. Hahatiin ko ngayon, tapos huhulugan ngayon nila to in 30 years ng halos walang interest. Yun ang housing project namin noon. So yung lupang yun, halos bigay na ng lola niya.
Oh.
Napakabait ng pamilya Cuenca sa amin.
So binigay din po dun sa mga informal?
Hindi. Kasi may cost yung pabahay, yung ano eh, yung construction. Binigay nila at cost lang halos eh. No? Talagang halos napakamura ng lupa. So ina-add lang namin, nahati namin yon. Andun. Alam mo kung saan ito? This is the bridge going to Rockwell. So you could just imagine, magkano yung lupang yun ngayon. Ganon kabait yung pamilya nila, Jake.
Thank you for that ano, news. Nakakatawa, no? Ang daming stories. But we needed to ituloy na lang ganito. I'd like to request everyone sa presidential to please stand up for the official photo op. Ito na po. Please stay yung mga guests natin for another layout of photos. First, ito muna layout na to, Ms. Roselle. Iko-call in ko sila. Left to right, Keith Ryan Monteverde, Senator Benhur Abalos Jr., Boots Anson Rodrigo of Mowelfund, CEO and President Roselle Monteverde, and Regal Entertainment Board Member Dondon Monteverde. Ayan po from left to right. Sige, you may take photos na. Masarap kausap ni Senator, kaya lang na home stretch na to, marami pa siyang pupuntahan. And of course, joining for another layout, Nico Antonio, Phoebe Walker, Derek Percy, Noel Ferrer, and of course, I'd like to call in Chairman, MMDA Chairman, Chairman Artist, please, to join, to complete the photo op. Ayan, sige, para masaya.
Noel.
Tapos hingi pa tayo ng siguro 5 to 10 minutes kay Chairman, kay Senator, para sa mga usual niyong selfie, ganyan. Ayan, sige, Nico join Attorney Keith here. Don tuloy, Noel. And of course, si Direk Percy. Ayan. Ayan, ito, doon po natin ang support. We only have 3 days to show our support through our publications, our sites, please. Number one po sa balota, you won't be able to miss it. Number one sa balota, Attorney Benhur Abalos Jr. Ngayong Lunes na po yan. Parang show, ano? Sa Lunes na. And of course, from the management of Regal, thank you all for coming and supporting today's big event. I understand si Pete.